Up mga kainsan, yan mga kainsan, magdi-deliver po tayo ng saging diyan sa bayan po ng Mauban. Ay ano naman po, yan ang pagkaka-traffic-traffic mga kainsan at baha. Pinapababa ko po muna ang tubig at baha po, tapos ay hindi pa makalusot at meron pong ano, nabuhol na puno na napakalaki, akasya na dun. Ay kanina pa ako din, gagabihin pa ata mga kainsan. Maya maya po i-deliver ko. Apakahaba po ng traffic. Dapat pala bukas na maga ko na inihatid. Ayan, ari. Nakakalusot po ay yung ano, papuntang Sampaloc mga kainsan. Papuntang Sampaloc pero mismong bayan po ng Mauban, hindi po makalusot. Mainip na ay. Yan na biro ano. Maya maya. Pagkalaking puno mga kainsan, ang laki oh. Nabuhol. Oh.
Laking puno ano po?
Oo.
Kailan po rin nabuhal?
Kanina lang po.
Ah, laki ano. Akasya ano po?
Oo. Ganda pa man ito, walang butas eh.
Kaya nga, ang ganda no. Nadaganan po yung bahay, oh. Giba yung bahay eh. Ang laki ng puno. Ulam na, ulam. Yung bahay nagiba oh. Ang laking puno nga pala eh oh. Laki oh. Laki puno. Laki. Laki oh. Laki ano po. Napakalaking puno. Lamesa. Ito magandang lamesa.
Oh, oh, oh. Oh, oh. La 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 la. Baha na naman sa kanto, lalangoy papuntang trabaho. Sabi daw may proyekto, pero kwento lang to. Asa na yung pondo? Biglang naglaho. Ghost project pala, pero may ribbon cutting show. O flood control, taong bayan niloloko.
Budget pa ulit-ulit, pero drawing lang pala to. O flood control, saan napunta ang plano? Bakit sa Bulacan lumulubog kahit tuyo? Kontrata'y doble-doble, pareho lang ang presyo. Substandard na materyales, parang naglalaro. Mga opisyal, puro speech at photo. Pero kulang sa inspeksyon, binabaha pa rin ang tao. O flood control, taong bayan niloloko. Late na ang proyekto, laging delay ang trabaho. O flood control, saan napunta ang plano? Bakit kalsada'y naging swimming pool na ito? Integrated master plan, wala daw ganito. Mga buwaya sa pwesto, sa korupsyon magaling magplano. Kanya-kanyang raket, makakuha lang ng pundo. Kahit saan na lang, semento doon, semento dito. Tubig walang daanan, malulunod na tayo. Flood control, hanggang drawing lang ba ito? Pondo'y lumalangoy, di makita kung saan tumakbo. O flood control, kami lagi lumulubog, habang bulsa nila ay busog, mga tao naman nalulunod. Kung may baha, huwag kang mag-alala. May libreng swimming pool sa gitna ng kalsada.
Laki puno. Laki. Laki oh. Laki ano po. Napakalaking puno. Lamesa. Ito magandang lamesa. Tapos lang po natin mag-deliver ng saging. Itinricycle ko na po kanina. Tsaka binuhat ko. Inabot po tayo ng ano, buhol ng puno. Tsaka po baha. Na-deliver ko na po.
Ayos na. Ah, pagkalakalaki naman ng puno mga kainsang nabuhal. Aba. Yan ang pagkahaba ng traffic. Simula alas 2 mga kainsan. Aba. Bumaha pa. Maigi nga po tumigil na ang ulan mga kainsan. Maigi po tumigil na. Mga kainsan, pauwi na po tayo. Inabot na ho ng gabi. Bayan na po ng Tayabas.